Hello guys, for today's video, yan, magluluto po tayo ng sinigang na isda. At nagpapakulo na po tayo ngayon ng tubig. Pakulo na po. Ihulog na po natin ang isda ngayon. Yan. Ihulog na po natin ang isda. Tapos tatakpan natin ulit, guys. Na natin ang talong na ito. Ayan na guys na naman. Ilagay na natin ang kamote. Sariwang sariwa yan. Galing na sa bahay namin, sa aming bakuran. Ilagay na natin yung pinakamasarap, ang pang-asim natin. Asim kilig! Oh!